Asa mabasa sa Biblia ang Roman Catholic? Mao ni problema nila kung kinini ang letra por letra ang gusto nila mabasa sa Biblia. Mao nang gidala gyud akong daghang Biblia. Kay gusto man silang ah, naagi mabasa. Ha? Oh. May nang magdala tag daghang Biblia para sa gustong letra por letra. Unya kining Biblia nga akong gidala, dili ni niya siya. Ah, dili ba yan ni niya siya Katoliko, ha? Protestante ba yan niya? Ngano man kay kung kung Baxter, na, napa isa. No. Kini nga Biblia, makuha niyo na sa online. Ma-order na niyo ni kay akusahan na punta nilang nagtampered. Mo na nga nga Biblia Protestante atong gamiton. Kay kung Biblia Protestante atong gamiton, dili na bias. Dili buot pasabot nga ang ilang hubad husto na. Gigamit nato nganong gigamit man nato bisag dili buot pasabot nga ang ilang hubad husto na. Gigamit nato aron pagpamatuod nga bisan ilang hubad wa modapig nila. Juan Kapitulo ten versikulo sixteen. Kang Baxter ni niya, Protestante ni niya, and beside the Jews, I have chosen people among the Gentiles. Then I must call and gather to me the Jews and Gentiles shall be one Catholic Church under the under me, their only universal head and shepherd. So naa sa Protestant na. Naa pa isa. O napay Roma eleven dose na ang Catholic Church ani Roma eleven dose ang Catholic Church mao tinuod nga Kristiyanos. No. Okay, niya pa isa. Protestante gyapon. May nang Protestante atong gamiton.
Para walay bias Protestante.
Parang walay bias. Oh, kini ha, Protestante. Ma-order ninyo. Moingon mo ako'y nagprint na pod. Ha? So, aron di mo moingon ako'y nagprint, bisag dili ako ahinti ane, pwede mong mo-order ane aron na mo'y kopya. Kay gusto man mong litra por litra. Oh. Juan Kapitulo ten versikulo sixteen. Na dinhi mao gyapon. Ang gingon dinhi, and shall be united into one body of the church with you, as so as Jews and Gentile, Gentiles shall make up one holy Catholic Church under me, their one only head. Protestante ni. Protestante ni ha, di ni Katoliko. Kung du, kung nagduda mo, ala order mo sa online kay dili ni akong printed.
Okay, salamat. Hinaot na tagbawan ang naminaw.